Oh?
Bulawan. Ang bukid buta magdala ng bukid ang kilid oh.
Mao ni siya. Murag gidrawing sa usa ka papel. Oh. Oh, naay naghihimong dalan bag-o diya. Na dalan. Habog kay na sa ubos padung dito sa ubos. Oh, mao na ang Mount Balatukan. Mao ni ang Claveria. Lanisi. Lanisi ni. Mati ang unahan. Dire na dire ang yuta sa amoang apuhan. Para makita nimo. Dito tao, ipit. Kita ta. Ay nag-chicks dire. Pwede man diri masaka. Hoy, bomber biha, bomber. Sige, mahagbong atong cellphone. Asa nga sapa ni?
Di kuan na ba? Di kuan na ba?
Asa pa na oh. Ay, naay naman las dia oh, nang laser. Naay bulawan lagi dia.
Unya kanang sako pa na sila diya kanang dalan. Aw sila nagtrabaho gyapon.
Nya kay sumpay man na siya sa atoa dito sa atong yuta diri. Naman na diha. So, mo ni siya ang Kabulig nga river. Anay bulawan diri. Diba? Ang bukira. Oh, gwapo kayo. View. Papuha sa view eh. Ah, kalami sa palibot. Niya gini ang area ha oh. Murag ka nang gidrawing ba sa ano tanaw oh. Hindi ka katuwa, personal mo makita. <laughs> Ito yung gwapuha nga lugar eh. Oh. Pagkagwapo nga lugar ni. Katong dito sa atong kuan nga nakita dito, makita diri. Unsa ito dito tong kita nato. Katong nihunon dito sa kuan, may mga nangaon dito. Ang siya Oh, kita po to diri tanan ba no?
Ah, dito siso. Oh, kita sando.
Pwede po ta mohunon ito niya. Ang kamudla tol. Ang bulahan paminaw nimo. Itong gaaso dito o diri, diri ra.
Ang bulahan.
Oh, dito yun.
Ito rapit.
Layo kayo.
Ito lang sa Okay, oh, layo pa.
Dito no. Ah, makaagi man ta diya ugma no. Ito diya. Ah. Sus, sa Tamulo kita di tanan.
Kare?
Kung Tamulo ka, kita ni tanan diri.
O, dito ka sa kuan sa Kabudla.
Kamudla katong bungtod. Kita ni tanan diri no.
Punto. Oh. Kita tanan.
Lami ada dito no.
Kita tanan diya. Grabe ang sapa gi kuan man gid nila oh. Kana diya nagtrabaho diya, kauban na nila nagtrabaho sa dalan.
Oo.
Na lubog gid ang kuan oh. Sapa oh.
Ay bulawan.
Musa usa gina.
No, sikreto ra man kayo no. No? No? Bulawan no.
Basta gina siya. Kana sa Diwalwal kana siya. Kanang bukid na gisuong na na dito, dako ka na mga truck ni mo na bangag na nang dalom na. Ang bulawan mo na sa lugot na lugot ang tawag na dito. Suba ba suba?
Gikuha nila kay
Di ba ang bukid mag-ana man na no. Diya tanan tagan ang tubig, kana mo na suba. Mo na lugot tawag na suba. Mahulog na siya og lugot kay gikan man na siya sa taas. Ang subay ba? Lugot pag abot dinhi tapok na siya, dako na suba. Dana siya sa kilid ang kuan, bulawan.
Ilawan na.
Mo bitaw nang uban mandla sa suba, may bulawan mo kuha.
Oh.
Kay gikan man sila dito sa taas.
Grabe no.
Napa gani diri oh, nay suba diri oh, nay lugot diri oh. Kanang diya nang ana oh. Kuha ni area oh.